Isa pong kabutihan ng Panginoon po sa akin, ay hindi ko na po ililihim na ako po yung nagtatrabaho sa aming pamilya. Kasi po ang aking pong kabiyak ay hindi pa pinapalad magkaroon ng trabaho. On and off po yung trabaho niya. Ngayon po ay nasa bahay lamang siya at siya po ay tigasin. Tigasaing ko po, tigalaba. Ganun pa man po, kami po ay namumuhay ng masaya kasama ng dalawa ko pong anak. At iyon po ay isang biyaya ko po, di ba? May mga pagkakataon po na dumadating sa aking buhay na wala na po akong pamasahe bukas. Ayoko pong maiyak. Ngayon, actually po kagabi, sapat na lang po ang aking laman, ang laman ng aking bulsa. Kumaway po sa akin yung dalawang alkansya ng anak ko. Kaya hindi po nila alam, binutas ko po yung alkansya. Di po ba biyaya po iyon? Kasi dahil po sa dalawang alkansya ng anak ko, nakapasok pa po ako, di ba? At yun po ay isang pagpapala ng Panginoon. At kabutihan po ng Panginoon para sa akin. Yun lamang po, baka po maiyak ako. Thank you po. Next time na lang po ako kakanta.
Maraming salamat, mahal na kapatid. Sadyang ganyan ang buhay na kung minsan may nagaganap sa atin ay sadyang hindi pa takda o hindi pa tamang panahon upang ibahagi. At darating din ang takda na mailuluwal o masasambit natin sa harapan nito. Kaya isang buhay po ba ang Diyos? Kaya sa pangalawa pong magbabahagi, tinatawagan ko po na taga-Tondo si Rosalinda Villarreal.
Magandang umaga po sa inyong lahat. Ang ibabahagi ko po, ang ibabahagi ko po ngayong gabing to ay naganap sa amin noong December 8. Binahagi na ng aming inang pastol nung Sabado itong kaganapan na to. Noong pong December 8, linggo ng tanghali, tinawag ako ng kapatid kong kapatid na Emma na sabi niya, maligo ka na, magbihis ka. Pero wala pa akong kaalam-alam kung saan kami pupunta. Dahil hindi namin sigurado na makakarating ang aming inang pastol doon sa lugar namin. Di ginawa ko po, dali-dali po ako naligo saka nagbihis. Tapos nung nagbibihis po ako, pumasok sa aming bahay.
Sabi, panay ang himas niya sa ano, sa dibdib niya. Sabi ko, bakit anong nararamdaman mo? Sabi niya, hindi, parang may iba akong nararamdaman na parang hindi ko mawari kung ano. Panay pong ganyan niya. Tapos sabi, panay amoy niya po sa palad niya. Sabi niya, amoyin mo yung palad ko. Napakabango po ng palad niya, kahit sa loob ng bahay namin. Tagang kumalat po ang bango. Di ano, patuloy po hanggang sa panay, kami dalawa, kilabot na kilabot po kasi po ano eh, hiwaga po kasi hindi niya alam kung anong ano. Yung pala po may pag-aatas na bumili ng mag-alay kami ng bulaklak para sa aming sakawan po namin. Di sakay po kami ng jeep. Pagdating po namin sa ano, sabi niya parang gusto kong daan tayo sa palengke, tingin tayo ng bulaklak. Nung nandun na po kami sa palengke, may tatlong klase ng bulaklak po, tatlong kulay ang nandun. Isang dilaw, isang lavender, saka kulay puti. Nag-ano po ang isip niya kung lavender o dilaw ang kukunin niya. Nung ano po, sabi niya na naigtaga sa puso niya, kulay dilaw saka kulay puti. Yun nga po, nung mag-text ang inang pastol namin, nandun na po kami sa palengke, bumibili na po kami ng bulaklak. Hanggang sa, tumuli na po kami sa ano, sa may LRT sa Tayuman. Ang usapan po nila sa Holy Spirit, yung simbahan po doon, sa Tayuman ang magkikita-kita. Eh nagbago po ang isip ng kasama, ng kapatid ko. Dumiretso po kami sa LRT sa may hagdan. Nung oras po na naghihintay kami doon, hindi namin alam, magkaharap kami ganyan sa hagdan po pala. Bumaba yung inang pastor namin, hindi namin nakita. Hindi, tagang dumaan po sa tagiliran namin, hindi po namin nakita. Alam niyo po kung saan kami nagkita-kita, doon po mismo sa simbahan ng Espiritu Santo. Doon po kami sa may pinto, mismo doon kami nagkita, nagpanghabot na tatlo. Kaya po ang hiwaga ng Ama, taga pong pinagtagpo-tagpo na kami doon sa usapang simbahan na banal na Espiritu po taga ang nandun sa simbahan na yon. Kaya po nung ano, tagang hindi namin mawari, sabi namin, bakit hindi natin siya nakita? Ba't hindi niya tayo nakita? Samantalang, ayan lang ang hagdan, ito lang tayo. Ba't hindi tayo nakita-kitang tatlo? Kaya po siguro po, gabay po ng banal na Espiritu, doon po kami pinatuloy sa simbahan. Nung mga ano po, bumalik po kami sa bahay ng aming kapatid na Emma. Doon lahat po ng kawan, taga pong pinagtagpo-tagpo po lahat doon. Hanggang sa nag-chaplet po kami, Santo Rosario. Pagkatapos po noon, yun na po yung bulaklak. Yung alay-alay na po ng bulaklak. Bawat isa po, kukuha ng bulaklak, kung kanino niya gustong ibigay, na magmimensahe siya, kung anong nasa loob niya, sasabihin niya sa kakawan namin. Hanggang sa nag-iiyakan na po habang nagbibigay po ng bulaklak, man nag-iiyakan. Kasi po, yung mga, kung anong mga nasa loob na Hindi masabi siguro sa kakawa namin. Yun doon namin binulalas namin kung anong nararamdaman namin sa kakawa namin. Pasasalamat, hingi ng sorry, dahil minsan may pagkukulang sa bawat isa. Ganun po hanggang sa bigayan po ng bulaklak. Taga pong, ang kagalakan po sa puso namin talagang sobra-sobra, hindi po mawari. Ako nga po, magdamag po akong hindi nakatulog nung gabi dahil sa galak eh. Sabi ko ng anak ko, <laughs> 3:00 na, "Nanay, anong ginagawa mo? Bakit di ka pa natutulog?" Sabi ko, hindi ako makatulog, inaayos ko lang itong mga mensahe ni Apo na nakukuha sa internet. Inaano namin, pinapaserox. Ina-album ko, sabi ko, nilalagay ko sa album. Sabi ko, ay, anong oras na? 3:00 na. Oh, sige, maya-maya lang, matutulog na ako. Taga pong paggalak na galak po ang puso nyo at ang banal na espiritu, ang taga pong hindi nyo, kahit hindi kayo makatulog, hindi po kayo maantukin kinabukasan, hindi kayo mapapagod. Kaya po, galak na galak taga po ang puso namin sa nangyari sa amin noon. Hiwagang hiwaga po kasi po, kahit nasa malayo kami, patuloy po kami ginagabay ng banal na espiritu. Hindi kami nawawalay sa kanya, hindi siya nawawalay sa amin. Lagi andun po ang gabay niya at patnubay sa amin. Hindi niya kami pinababayaan sa lahat ng oras. Andyan sa lagi. At tuwing magdadasal po kami sa hapon, alam niyo po mga hiwagang pinapadama niya sa amin, yung bango ng bulaklak, kung ano-ano po tagang pinapadama niya sa amin, yung mga pandama po na binibigay niya sa amin, sana mas higit pang lumakas ang pandama namin na sa mabuti, hindi po sa kalaban. Maraming maraming salamat po. Magandang umaga.
Maraming salamat, mahal na kapatid. Tunay nga na kapag ang Espiritu ay sadyang nagpadama sa bawat isa, hindi man nagkikita o hindi man nagkakausap, kapag tuwirang niloob niya, kapag nagkita-kita, ay sadyang iisa. Sadyang pinagtutugma-tugma ang bawat kaganapan. Buhay po ba ang Diyos? Kaya sa ikatlo pong magbabahagi, tinatawagan ko po si kapatid na Vilma Malyari.
Magandang umaga po sa ating lahat dito sa gabing ito. Ako po ay lubos na nagpapasalamat sa mahal na Ama at saka kay mahal na Apo Conching na kinalugdan ng banal na Espiritu. Lubos po ako nagpapasalamat. Ang maisishare ko lang po sa kaganapan sa buhay po namin. Kahit nga po lumbay na lumbay, kahit papano, puspos ang kagalakan pag andito ka sa mahal na dambanang ito. Bagkus kami lang ng kabiyak ko ng puso sa aming bahay, ala yung isa kong anak. Tapos yung isa na ko namang anak, alam niyo na po siguro kung nasan siya. Kahit na gano'n ang takbo ng buhay namin araw-araw na kabiyak ng puso ko, Nagpapasalamat kami sa Ama at sa araw-araw na binibigay niya na kahit na kami lang mag-asawa sa bahay, kahit may dumarating na problema, kayang-kaya pa rin. Eka nga laban at laban pa rin sa buhay, huwag tayong susuko. Eka nga, kahit na tayo may nararamdaman sa katawan, tawag lang natin sa Ama, punta lang tayo dito. Pag tayo nagpupunta dito, araw-araw, para tayong full charge na full charge, kahit anong dumating na problema sa atin. Bali, wala lang, parang nagdadaang parang hangin lang. Yun lang may share ko sa gabing ito. Salamat.
Tunay nga po na ang Espiritu ay sadyang buhay sa bawat isa, na tuwirang dadamhin natin ang Panginoon ay sadya nga magpapadama sa bawat isa. Sa huli po magbabahagi isang kapatid ko pong alagad na sadya nga po sa bawat ginagampanan ay tuwirang nagpapahiwatig ng kadakilaan ng ating Panginoon. Tinatawagan ko po ang kapatid na Arlene Relente.
Sa mapagpalang umaga po sa gabing ito. Buhay po ba ang Diyos? Ang tagal na pong panahon na muli ako'y magbahagi sa gabi. Siguro po ilang months na rin po. Subalit, hindi matutulan sapagkat kalooban ng Ama na magbahagi sa harapan ninyo. Nasa ko lamang po ibahagi ang kaganapan last week nung wala po ang mahal na Apo. Nag-text po ang tito ko, sabi po niya, yung anak po niya, bali pinsan ko po, wala daw pong tigil sa kakaiyak. Marang nababahala po sila kung anong gagawin. Tapos po, dumulog po agad ako. Tapos tinext ko po sila. Sabi ko, sa kapangyarihan ng Diyos Ama, Diyos Anak at Diyos Espiritu Santo, sa pangalan ng minamahal na Apo Conching, sabi ko po, hipan ng 3 beses at angkinin, nababalik sa normal. Buhay po ang Diyos. Palakpakan po natin ang buhay ng Diyos. Sapagkat bilang katauhan po, Paano ko yun masasambit? Subalit sa bahagi po ng ating Panginoon sa dakong ito, sa pangalan ng minamahal na Apo Conching, may pinapaganap po siya upang patunayan na sadyang gumaganap ang buhay na Diyos. Amen po ba yun? Kaya yun po ang aming nakakamtan sa dakong ito, na bagamat bilang katauhan may mga kahinaan, subalit yaon po ang pinapalakas ng Ama na mahina ka, palalakasin ka niya sa dakong ito. Sapagkat ako po ay isang tao na sobrang duwag, ang daming takot, ang daming alalahanin sa buhay. Subalit, salamat sa Ama, unti-unti pong mga bagay na yon ay pinalalakas niya ang kalooban ko na harapin. Halimbawa po, may karamdaman po sa pamilya, paano ka makakaganap kung mahina ang kalooban mo? Subalit, sa pagsilid po niya sa akin ng kalakasan, na walang dilit ibang magkakaloob nun kundi siya lamang, pinalalakas po niya ang loob ko upang magampanan ko ang nasa ng Ama sa kanila. Buhay po ba ang Diyos? Ngayon po, bagamat may pinagdaraanan, subalit, andun po ang pananalig na ang lahat po ng kaganapan ay sadyang kapahintulutan ng Ama upang masilayan niya kung gaano ka katapat, kung makatotohanan ka bang tumatalima sa Kanya. Ngayon po, bagamat mahirap ang pinagdaraanan ko, subalit nananalig po ako sa Ama na anuman po ang pinagaganap niya sa aking buhay ay may aral upang matuto, upang patuloy akong lumalim, na tanging siya lamang po ang kagalakan. Amen po ba yun? Sapagkat sa dati ko pong buhay, ang dami ko pong hinahanap na makapagpapasaya sa aking kalooban. Subalit ngayon, parang patuloy po niyang isinisiksik sa aking kaisipan na anak, ako lamang makapagbibigay ng tunay na kasiyahan. Amen po ba yun? Sapagkat kung iisipin ko po, may hihingin ako ngayon, makamtan ko man ang kasiyahan ay hindi pang matagalan. Subalit, kung ang kalooban ng Amang patuloy mong hahanapin, patuloy mong apuhapin, ang galak ay mananahan sa iyong kalooban. Buhay po ba ang Diyos? Kaya po, ano po ang paanyaya sa atin na ang Ama ay sapat na upang tayo lumigaya sa ating buhay. Amen po ba yun? Na tama po na andyan ang mga iba't ibang bagay, mga nagmamahal. Subalit, ang aral nga po ng Ama na ang mga mahal mo sa buhay ay ituro mo po na sumandig sa Ama, hindi sumandig sa tao. Sapagkat pag nawala yung tao na yon, mahirap, sadyang mahirap. Subalit kung Ama ang pangunahin sa buhay, kung siya ang number one sa buhay mo, sadyang makakalaban ka sa buhay. Sapagkat ang tao kaya kang saktan, kaya kang i-reject, subalit siya, anytime, anywhere, sasamahan ka niya. Yun lamang po at maraming salamat.
Maraming salamat, mahal na kapatid. Buhay po ba ang Diyos? Sadya nga po na kapag binigay sa atin, alam ng ating Panginoon na kaya natin. Amen po ba? Sadya nga po na ang bawat isa ay may kanya-kanyang pinagdaraanan sa buhay. Subalit ganun pa man, may pasubali ang Ama. Kung patuloy natin siyang kikilalanin, patuloy tayo maninikluhod o buong katapatan na ibibigay natin ang 100% na pananalig at pananampalataya sa dakilang Ama. Buhay po ba ang Diyos? Sadya nga po na pinananabikan ng bawat isa ang mga banal na aral na magnunukal sa ating ginagamit ng ating Panginoon sa katauhan ng ating minamahal na Apo Kunching. Kaya magsitayo po tayong lahat, awitin ang panalangin na itinuro sa atin.